Hello guys! Welcome to my channel! Kung bago ka lang po sa channel ko, so please subscribe my channel and please click the bell button para po updated ka sa aking mga video. At yon, Garangao ngayon. So yon, maraming maraming salamat nga pala sa mga sumuporta sa akin at finally, monetize na ang channel ko!
Yeah.
Yay! Clap, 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 clap naman dyan! Ayan, no? Yes! Hello! <laughs> Dito na naman kami. So yun, kung nanonood ka po sa mga aking video, sa mga vlogs, vlogs ko, so please don't skip the ads. Para naman makatulong kayo sa akin. <laughs> So yun, no? Shout out sa mga kaibigan at sa mga sumuporta at ikaw din.
Of course, shout out sa mga lahat ng nanood.
Baka gusto mong...
Thank you, thank you.
Yes.
Subscribe, don't miss the ads, okay?
You know. <laughs> Garangao ngayon, so panoorin nyo ang mga chocolate at mga candies.
Mm.
Ayan na! Hello! Meron kaming girgian! La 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 la!
Thank you, thank you, thank you, thank you. Kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, so please subscribe my channel and click the bell button.
Yeah.
Bye-bye! Di ba parang bye-bye? Ano pa? Ano, ano yan?
<laughs>
Uy! Sa akin yan, sa Pilipinas yan.
Mani, tingnan mo mani.
<laughs> Anong laman? Uy, nuts, nuts, ang laman. Bag lang pala yung maganda. <laughs> Ang laman is nuts.
Nuts.
So, you know, thank you, thank you so much.
Thanks.
Madam, thank you so much.
Bye.
Shout out. Mm, thank you.
Bye.
Bye-bye. Don't forget to subscribe. Garangao, oh la la la. <laughs> Bye-bye.
Bye.